Siyempre, babalikan nila lahat.
Pwede ano, call a friend.
Naku.
Siya na muna sasagot.
<laughs>
Si ano, Miss Sarah.
Miss Sarah.
Ikaw muna. Ano ba? Ang hirap naman.
Pinaka-unusual. Mm-mm.
A- ano ba yung love? Nakalimutan ko na. <laughs> Papaalala, papaalala mo ba? <laughs> Ikaw muna.
Pwede namang nung high school kayo. <laughs> Pinaka-unusual na ginawa niyo for your crush, for your loved one, ganun.
Unusual.
Mm-mm. Or yung hindi ka makapaniwalang ginawa mo. Ganun. For love.
Um, does it have to be kahit love for a friend? Or love for a coworker?
Sige. Oh, sure.
Ah, siguro, ano, um, ito, itong Secretary Kim. Dahil sa pagmamahal ko bilang, bilang katrabaho ka at sa lahat ng binigay mo sa Linlang. So, pambawi sa'yo. So, I'm here in Secretary Kim uh, to give back.
Ay, sobrang funny. Sobrang funny siya dito.
To give back.
Sobrang funny siya talaga. Hindi na siya si Paulo Avelino.
Teka lang, pagmamahal yung pag- pinag-uusapan, ba't mo change topic?
Siyempre, pinupuri kita.
Okay. <laughs>
Wait, hindi namin kinakaya. Kinakaya niyo ba yung sagot ni Paulo? Wait lang. Parang kailangan natin ng a few moments of <laughs> silence for that. Wow, okay. So itong Secretary Kim, dahil nga unusual siya sa, kung ikukumpara sa mga usual na ginagawa mong projects, Paulo. Oh, okay.
I think it, if it was offered to me and it wasn't Kim, uh, I'd probably have second thoughts.
So because it was Kim, wala nang isip-isip, yes, go agad.
Because of Kim and Sir Deo.
Oh.
Thank you.
Ang ganda ng sagot niya, Kim! <laughs> Yes.
Unusual. Hirap naman. Um, unusual na ginawa. Um, madami.
Ikaw ba usually yung mga ah, parang maalaga? Marami ka talagang ginagawa for your loved one? Kaya parang hindi ka makapili kasi ang dami mong...
Oo, kasi very, I'm sobrang giving ko talaga na tao. Na parang ayokong, ayokong may nale-left out or may, may na-O P or something. I always give as long as I can give. Kasi wal-, wala namang mawawala sa akin nag-, kung, kung magbibigay ako eh. Parang siguro, ah, um, hindi ko alam. So, kasi sagot niya, na, nalito tuloy ako.
<laughs> Pero ano, um, unusual na bagay. Siguro, marami ka naman magagawang unusual kapag nagmahal ka. Parang hindi mo, hindi na yon unusual sa'yo. Parang normal na sa'yo yon kapag nandun yung love. So, hanggang doon na lang.
Pero totoo yun, sobrang giving nga ni Miss Kim Chiu. And I, I'm sure everyone can attest to that, di ba? Na talagang binibigay niya ang more than one hundred percent na kaya niya in everything that she does. And she takes care of everyone around her. So, palakpakan natin ang KimPau.
Kim Chiu po for counselor. <laughs> Joke lang.
Kaya talaga kayo nasa couch. <laughs> Counseling session pala. Alright, now let's go to our next set of questions. This one is from our online viewers and it is for the Liwanag family, Kai Cortez and Kat Galang. There you go. Okay. Paano nyo i-adopt yung sibling dynamic nyo as your characters? Pinanood nyo ba yung original K-drama for comparison?
Um, actually, hindi kami masyado nag-focus sa pagtingin kung paano ginawa sa Korea. Kasi, as sila Direk Chad said, gusto nila yung Filipino touch talaga. So, mas nag-base kami, mas nag-focus kami sa chemistry naming apat at sa closeness na pwedeng ma-relay sa screen.
Yes, go ahead, Kat.
Ano po, adapt? Ah, ampun ka? Ampun ako?
<laughs> Paano nga naman i-adopt to?
<laughs> Sorry. Ah, okay. Pa, ah, oo. Akala ko may ampun sa atin. <laughs> Parang wala yun sa synopsis nung contract. Ano ba? Well, um, naging natural lang talaga. Siguro. Um, first time din namin magka-work-work together. Kaming apat, ni Kim, ni Sir Nico, ni Ate Kai. And pagdating namin nung look test and um, first day of work, nag-click naman kami agad. Siguro kasi I feel like ang common denominator namin lahat ay very family-oriented itong mga ito. So, masarap yapusin yung character ng Liwanag family kasi ganun sila eh. Parang they, they got each other's back.
At yan din ang isa sa mga abangan nating elements sa What's Wrong with Secretary Kim, how they have each other's backs, and of course, yung family, pagka-family-oriented ng Liwanag family and of course, the Castillo family as well.
Correct.
Okay, now, let's go to our next question. Kim, this is for you again. <laughs> Hingang malalim tayo dito. <laughs> This is from Jade Buhoy of One Media Network. Hindi, ito madali lang naman siya. Ano ang kaibahan ng experience mo working in a Filipino adaptation ng K-drama series now compared noong nagsisimula ka pa lang sa industry?
Grabe, ang, ang lalim na, ang, ang lalim ng huhugutin natin baon. Baka malunod ako pag binalikan ko yun. Ano, um, syempre iba na ngayon dahil dahil mas marami na tayong experience and marami na din tayong natutunan along the way since gumawa din ako dati ng Korean adaptation, My Girl. So parang nakaka pag tinignan mo siya noon and ngayon, sobrang laki na ng difference dahil nag-mature na tayo in terms of acting, in terms of pag-iisip, and open na rin tayo for change, for for very adaptive na actually yung culture natin ngayon. So it's more easier and then mas vocal na rin sa mga gusto at hindi gusto and very collaborative na rin yung set namin with the help of our directors, our creatives, writers, and co-actors. So mas open, mas masaya. Yun.
That really comes with maturity na, no? Mas brave ka na mag-voice out ng opinions mo.
Opo. Yeah, oo.
And syempre, mas marami ka nang dalang experience and wisdom, tulad nga ng sinabi mo.
Yeah. Yun. Oo.
Alright. Thank you so much, Kim.
Thank you.
Now, this one is also for Kim. <laughs> And it comes from Christian Rebano of What's Up P H. Anong mga bagay sa kultura o tradisyon ng Pilipinas ang nais ninyong ipasok sa Filipino adaptation at bakit? I know, I think you already touched on this, pero baka meron kayong specific na gustong ikwento.
Direk? <laughs> Ikaw na to. <laughs> Wala siguro akong control sa kung ano yung papasok dito. Ako yung maarte lamang.
And also our creatives are here.
Yes.
Oo, nandito sila. Baka gusto niyo sagutin.
Gusto niyo bang tumabi sa amin?
Halika kayo. Maluwag pa naman to. Si Direk, si Direk Chad.
Without spoiling anything.
Direk.
Direk Chad, would you like to take this?
Yes.
Oo. Kasi nga naman, kayo yung nagpasok ng Filipino elements.
Yes.
Oo. Baka gusto nyo. Kasi excited ang lahat.
Oo, Direk Chad. Oo.
Oo. Lalo na yung mga nakapanood ng Korean original version.
Halika, Direk. Direk. Eh, palakpakan natin.
Yay! Direk Chad V. Vidanes, everyone!
Oh, okay. Sige, dito na lang ako sa gilid. Babalik agad ako.
Direk, dito ka, Direk. Direk, maluwag pa kami.
<laughs> Sorry, ano ulit yung question?
Direk, halika.
Yung mga ipinasok niyo raw po na Filipino elements sa What's Wrong with Secretary Kim.
Babalik din ako agad. Ah, Ako for me, um, mainly talaga, as a Filipino culture, is the family. Um, well, meron sa, sa Korean drama itself naman, merong, may family uh, aspect rin naman sila. Pero dito sa Pinas, sobrang iba yung uh, appreciation and lalim natin sa family natin. I think that's what's the most uh, naaangat dito sa Philippine, Philippine adaptation. Besides that, yun nga, um, yung, yung cultural nuances, yung character por- portrayals nila as their characters as Filipinos. And yun nga, yung work life, ay, work dynamics in the office. Kasi iba-iba naman yung culture natin dito sa Pilipinas pagdating sa trabaho. Ayun po.
Thank you so much, Direk Chad. Pasensya na sa pag-ambush po namin sa inyo. <laughs> Thank you so much. But if you'd like to join us, there's a chair here for you, Direk Chad. <laughs> Welcome na welcome po kayo dito. <laughs> Dito na raw po kayo. Yes! Wala na pong bawian! Welcome, Direk Chad. <laughs> Okay. Ngayon naman po ay mapunta tayo sa ating next.